Brother, ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa emosyon. Kung paano mo nga ba dapat i-handle ang emosyon. Una-una sa lahat, walang tao talagang hindi nakakaramdam ng emosyon. Lahat tayo nakakaramdam ng emosyon, nagiging emotional tayo paminsan-minsan. Pero mali rin naman na hayaan lang natin yung emosyon natin na mag-control sa mga aksyon natin. Hayaan natin diktahan ng ating emosyon yung mga gagawin natin sa bagay-bagay. Ang kalamitang pagkakamali natin bilang isang tao ay masyado tayo napopolarize o masyado tayo sumasakay sa emosyon natin. Kahit ako, ito rin yung pinaka isa sa pagkakamali ko. Sa totoo lang, ito yung pinaka isa sa pagkakamali ko. Bibigyan ko yung example. May mga panahon na kumikita ko ng medyo malaking pera. Sabihin natin, malaking pera na para sa edad ko. 20 years old ako noon. Sabihin natin, kumikita ko ng easy lang, easy lang talaga. Hindi siya ma-easy money na literal. Pero kinita ko, nag-hard work pa rin ako. Pero nung nasa point na ako na kumikita ako ng easy money, ang dali na lang ng pera. Sobrang ang dali na ng panahon na yon. As in, madali na lang kasi nagpapalago lang ako ng Instagram team page. So, ang dami kong client. Nag-aagawan silang lahat para lang makakuha ng spot sa promotion ng page ko. Lahat sila nag-aagawan para makakuha ng spot dun sa promotion. Sinisingil ko sila ng, sabihin natin, $400 para sa 10 posts. Sa 30 days, makakailan akong post, mga 25, ganyan. Sabihin na natin sa loob ng 40 days, nakaka 30 posts ako. Ang dami kong pera nung panahon. Tapos may ano pa ako doon, may side income pa ako. Gawa nagbebenta ako ng digital products. Sabihin natin, kumikita na ako ng halos 70, 70 plus, 75. Minsan, naabot ng 6 sa isang buwan. Umaabot ng ganun. Panahon na yun, sobrang saya ko. Medyo nadadala ako ng emosyon kasi bata lang ako yun eh. Bata. Kumbaga, 22 na ako ngayon. 2 years ago yun, 2 years ago. Kumbaga, nadadala ako ng emosyon ko. Hindi man ako na, ano, hindi mo na masabi na yumabang ako. Hindi ako yumabang noon, pero hindi ko pinapakita sa tao na mayabang na ako, na ganito, na kasi marami akong pera nung panahon na yun. Ang dami ko talagang pera. Ang mas malupit pa kasi ang trabaho ko lang 2 minutes a day. Post ko lang isang shout out. Man, pera na agad. Kaya parang ang yabang ko na noon. Siguro wala pang isang oras ang trabaho ko sa isang araw. Magagawa lang ako ng content sa Instagram. Wala pa, as in, wala pa isang oras. Pinapalago ko yung mga page ko. Ganun na nangyayari. Yumabang ako, kala ko di na mauubos yung pera ko. Hindi, gaya na sabihin ko, hindi yumabang ako na nakikita mo sa sarili ko na minamaliit ko yung iba. Hindi naman ganun na pakayabangan. Ibig sabihin ko sa sarili ko, yung pakiramdam ko, di na mauubos yung pera ko. Wala na ka. Ang projected ko nga ng panahon na yon, yung ngayon 22 ako, 20 ako noon, ang tingin ko na sa sarili ko, siguro pag 22 na ako, meron na ako sports car, mga ano, ganyan na. Kasi, andun na ako, kala ko mai-scale ko yung business na yun. Kala ko mapapatuloy-tuloy yung pag-angat eh. Ayun ang iniisip ko lang noon, ay tuloy-tuloy na yung pag-angat. Hindi ko alam na marami pala akong road bumps o mga lubak na madadaanan sa journey na yon.
Yun na nga, yumabang ako, kala ko di mauubos yung pera ko. Anong nangyari? Bigay ako ng bigay ng pera kung kani-kanino, lalo na sa magulang ko, binibigyan ko na lagi ng pera pag kailangan nila ng pera, kahit alam kong kaya nilang gawan ng paraan yung pera na yon, di ba? May pera, may kahit papaano naman, may pera-pera sila sa buhay. Binibigyan ko sila para hindi na siya umisip pa paraan si mama, hindi na mag-isip ng paraan kung para dito, hindi na siya ma-stress kahit na alam ko yung perang yon ay kailangan ko, kumbaga alam ko na mas magagamit ko yung perang yon para mas marami pa yung pera ko. Hindi ko ginawa yung bagay na yon hanggang sa naubos yung mga ipon ko, naubos lahat-lahat. Masyado kasi ako na-polarize dun sa emosyon ko na, akala ko, paldo ako, hindi na ito mauubos, tuloy-tuloy na to. Yung parang ganyan ba na emosyon na, alam mo, parang ka nananalo sa sugal kasi parang easy money lang talaga eh. Although hindi yun easy money kasi nagtrabaho ako ng 2 taon, 2 taon ko pinalago yung mga page ko ng libre, hindi ako kumikita ng kahit piso, minsan nagkakaproblema pa sa page. Pero other story na yon. At ito pa, isa kong isang dahilan. Ngayon ko lang talaga na-realize tong mali ko, pagkakamali ko simula nung pagkatapos nung huli kong laban, natalo ako doon eh. Natalo ako. Sobrang na-polarize ako kasi nananalo na ako noon, biglang natamaan ako, yun, tapos natalo ako sa boxing, hindi laban sa boxing. Tapos, ayun nangyari, masyado ako na-polarize, sobrang lungkot ko, isang buwan akong malungkot, isang buwan akong depressed, lagpas, sabihin natin 2 buwan, halos isa hanggang 2 buwan akong depressed, ang lungkot-lungkot ko. Kumbaga, para mag-cope doon, dahil masyado ako napopolarize doon sa nararamdaman ko, para ma-cope yung nararamdaman ko, ang ginagawa ko, nalabas ako. Lalabas ako, bibili ako ng sobrang daming pagkain na kahit alam ko sobrang taas ng calories. Kumbaga, alam ko na tataba ako, tumaba ako nung panahon na yon. Ngayon, medyo payat na ako kasi bumalik na ako sa training. Pero medyo mataba pa rin talaga ako ngayon. Pero mas payat na ako kumpara sa dati. Kasi nagbalik na ako ng training, tapos medyo maayos na rin yung kain ko. Hindi na gaya nung dati na binge eating talaga. Ginagawa ko yung pagkain pang cope dun sa stress, sa kahihiyan, sa lahat ng nararamdaman ko na ano. Ang problema, ang mali ko, ito. Wait lang, sabi kailangan ko to suklay na to eh para sa dito sa para mas ma-explain ko ng maayos. Kasi yung emosyon natin, bawa may nangyaring bagay naman oh, hindi maganda o magandang bagay. Sabihin natin mangyaring bagay, pumaldo ka sa pera. Nagsimulang mag-blow up yung business mo. Yan, ang problema, sinasakyan mo yung ano. Wait, paano ba to? Sinasakyan, wait lang. Ang problema, brother, ang problema, wait lang, hindi ako maririnig nito.
Ayan. Ang nagiging problema, yan, nag-blow up yung business mo. Sabihin natin, nag-blow up yung business mo. Sinasakyan mo yung emosyon, hindi ka nagiging logical eh. Hindi ka masyadong nagiging logical kasi ang ginagawa mo, sinasakyan mo yung emosyon mo, sinasakyan mo lang siya. Na once na sumakay ka dito, syempre, nag-blow up yung business mo, gaya na nangyari sa akin, kala ko di na mauubos yung pera ko. Kala ko ganto, ganyan, nag-aambisyon ako, kala ko ngayon, marami na akong pera, hayahay na, as in, ang nangyari nun, kala ko tuloy-tuloy lang yung income ko nun, kala ko, ano na yung parang projected ko, oh, next month, meron akong 150K. Siguro, gagawa akong paraan para tumaas to. Ganun na nangyayari sa akin noon, panahon na yon. Kaya, wala akong confident ako na magbigay ng pera sa nanay ko. Mama, kailangan niyo ng pera. Sabihin natin, 50. Kailangan niyo 50. Oh, ito. Binigay ko ng walang pag-aalinlangan kahit alam kong kaya nilang gawan na ba. Kasi may negosyo rin naman yung magulang ko. May mga negosyo rin sila. Minsan kasi nagkakaproblema sila doon. Pag may problema sila, binibigyan ko na lang sila agad ng boom, boom, rekta agad. Wala nang isip-isip na, dapat unahin ko yung sarili ko. Hindi, hindi ganun. Rekta agad. Unang, una, bigay agad. Kahit maubos yung pera ko kasi iniisip ko, next month, o kaya pagbayad na tong client ko, babalik. Ang problema nangyari, nawala sa akin yung client ko na yon, nawala, as in, nawala siya, hindi na kami nagbi-business together. Hindi bumaba yung income ko. Ayun. Pero hindi pa rin ako natututo sa pagkakamali ko ngayon. Medyo natuto ako sa mga wins. Pero sa lose, kada natatalo ako, hindi pa ako natututo sa mga pagkatalo kasi siyempre may mga pagkakamali tayo sa buhay. Gaya ng isang example naman, yung natalo ako sa boxing. Natalo ako. Ito. Masyado ko rin sinasakyan yung emosyon ko imbis na ang dapat kong gawin ay pagmasdan ko, nandito ako sa taas. Kailangan ko pagmasdan yung emotion ko at kailangan kong i-acknowledge yung nararamdaman ko kasi kailangan mong i-acknowledge talaga yung nararamdaman mo. Pwede kang malungkot. Alam mong malungkot ka, alam mong masaya ka, alam mong sobrang saya mo, alam mong malungkot ka, alam mong neutral lang yung nararamdaman mo. Pero hindi ibig sabihin no na yung mga galaw mo ay didepende mo sa nararamdaman mo. Kumbaga, hindi ka magdidesisyon based dun sa nararamdaman mo. Gaya na nga lang ng nung sinabi ko kanina, dahil sobrang lungkot ko, para mag-cope sa kalungkutan, para lang mag-cope sa kalungkutan, ang ginagawa ko, na labas ako, bili akong pagkain, bili ako dito, bili akong bulalo, steak, pares, kung anong mga trip kong makain, minsan pansit canton, mga bagay na gaya junk food pa, pansit canton, kumakain ako, alam mo yung mga pagkain na hindi ko iniisip na kainin ko nung panahong okay yung mental health ko. Kasi masyado ko napopolarize din eh. Napopolarize talaga ako sa emosyon ko. Imbis na ngayon, ang natutunan ko sa bawat pagkakamali kong yon ay, ang pinakamahalaga ko naman natutunan doon para sa akin ay, huwag maging polarized sa kung ano man nangyayari sa buhay natin.
Sa emosyon. Sabihin natin nandito tayo, pwede natin pagmasdan o pwede natin i-recognize yung emotion natin. Ba, oh, okay, ngayon masaya ako kasi nakapaggawa akong content. O kaya, let's say, ngayon, kanina, nagbayad sa akin yung client ko. Ito, real life story. Nagbayad sa akin yung client ko, may nagbayad sa akin client. Hindi siya kasing rami nung dati na ano, ibang bagong client to. Nagbayad siya sa akin. Hindi siya kasing dami nung client ko dati. Pero sumaya ako. Kung yung dating ako pa rin yung ano, yung ako mag-isip yung dating ako nung 20 years old ako, siguro nasa labas ako ngayon, bumili ako ng sapatos o kaya damit. Ayun yung una kong ginagawa dati. Kasi na masyado ko na polarize sa kasiyahan ba, yung parang gusto ko pang naghahanap pa ako nung ano, yung parang drug addict ba, naka-hits ka ng ano, sabihin natin ng droga. Pagka-hits ng drug addict ng droga, maghahanap ulit siya, sabihin natin mga ilang oras lang, makakalwa o kaya bukas, maghahanap ulit siya ng ano, ng ganung kasiyahan, ganung dopamine strike na makapagpabigay sa kanya. Ang nangyari na, inisip ko ngayon, gawa ng pagbayad ng client ko ngayon. Ang ginagawa ko talaga, iniipon ko yung perang mga bayad nila sa akin ngayon, tapos iniisip ko kung anong gagawin ko. Pinag-isipan ko yan, either bumili ako ng kailangan ko or palaguin ko sa labas na ibang business, hindi na sa Instagram team page, pwedeng sa kung anumang business na pwede kong simulan. Basta ako na bahala doon. Pero ngayon, hindi na ako napopolarize sa mga bagay-bagay na nangyayari sa buhay ko, sa mga wins, sa mga lose. Kung matalo, manalo, gaya na lang nga, gaya ng iba. Siyempre, kung boxer ka, maalalaman mo to. Pag nabubugbog ka sa sparring, medyo nakakasira ng ego yun eh. Pag nababalugbog ka sa sparring, kahit sa sparring lang, medyo parang ang sakit sa damdamin din yun eh. Popolarize ka kapag bugbog ka sa sparring, parang ang lungkot mo na agad pag masyado ka na polarize. Pero pag inano mo lang, yung pag kinilatis mo lang yung nararamdaman mo, okay, malungkot ako ngayon, medyo naiinis ako. Tapos iisipin mo na, ano bang mali ko? Kumbaga na, mas nagiging logical ka na, hindi ka na napunta sa emotional side mo, nagiging mas logical ka na, mas nagre-respond ka na sa nararamdaman mo via logic. O anong mali ko kanina? Puro kasi ako depensa, hindi ko na, hinahayaan ko lang siya sumuntok ng sumuntok. Hindi ko siya binibigyan ng threat, tapos hindi ko masyado ginagamit yung jab ko, mga ganong bagay ba. Tapos ang nangyayari nun, kung pag naging logical ka, pa-practicein mo na yun sa shadow mo. Pag mag-shadow boxing ka, kaya mag-heavy bag ka pagkatapos na sparring. Boom, boom, boom. Ayan, mas mag-i-improve ka ng mas mabilis doon. Ayun lang, siguro humahaba na kasi, brother. Ang ano ko lang dito ay, kilatisin mo yung emosyon mo. Alam mo yung nararamdaman mo, kumbaga, ano ba to? Paano ba to sa Tagalog? Kumbaga, ano, kailangan aware ka na sa nararamdaman mo. Aware ka, alam mo yung emosyon mo, kung malungkot ka man o masaya ka. Bawa, masaya ka, pero hindi, kumita ka ng malaking pera ngayon. Sabihin natin, Sabihin natin, nanalo ka sa loto. Hindi ibig sabihin nun yung magbobolin ka na agad kasi sabihin natin, nanalo ka 1 million. Hindi, magkasino lang yung 1 million, mauubos mo agad yon. Kaya kailangan mo maging logical. Kung magiging logical ka, anong kailangan mo gawin? Isip ka ng paraan kung paano mo ito mapapalago kasi sayang yung swerte, kailangan mo sakyan yung swerte, kailangan mong, kumbaga kung sinwerte ka, parang may momentum na yun minsan sa mga laro ng kotse, yung sa video games, yung pampabilis na gano'n. Nakaisa isa ka ng gano'n, nakatungtong ka sa gano'n, mas mabilis na. Kumbaga meron ka ng acceleration, yung mas mabilis na yung takbo mo nun. Kaya kailangan sundan mo na yun at huwag ka nang tumigil sa iba. Titigil ka kasi ubusin mo yung pera. Kumbaga, mag-ano ka, aalisin mo yung tapak ng paa mo sa gas. Kailangan maging logical tayo sa mga nararamdaman natin kasi doon tayo mas mag-grow-grow, brothers. Kaya kung ano man nararamdaman mo, masaya, malungkot, kung may nangyari, bawa nga, gaya nga yun, pinaka ano, nakakalungkot din minsan, halos lagi kong naranasan, pag nabubugbog ka sa sparring, nalulungkot din ako doon. Dati yung ego ko na masyadong malaki, masyadong malakas yung ego ko, masyado pala mataas yung ego ko, kaya pag nalulungkot ako, minsan tahimik na lang ako dahil nabugbog ako sa sparring, hanggang pag-uwi, dala-dala ko yung anong yon. Imbis na ngayon, pag nabubugbog ako sa sparring, iniisip ko kung anong mali ko. Ayun ang una ko iniisip. Minsan tinatanong ko sa coach ko o sa mga tao na nanood doon kung anong dapat, anong mali ko kanina, anong pinaggagawa kong anong mali. Ganun lang ginagawa ko, brother. Kailangan wag kang maging polarized o wag mong sakyan, wag mong sakyan yung emosyon mo. Mag-respond ka sa emosyon mo ng biologic. Kumbaga, ito lagi yung gagamitin mo, hindi yung ito. Lagi mong pangungunahin to. Kumbaga, two step ahead ka lagi kasi pag ito ang ginuna mo, wala, hindi ka ahead. Kung pag ito, laging two step ahead ka. Pag ito inuuna mo. O sabihin natin one step or two step ahead. Yun lang, brother. Sana may natutunan ka dito. At i-comment mo na rin sa ano, i-comment mo na sa comment section kung ano natutunan mo or kung anong pangyayari sa buhay mo na kailangan mo itong i-apply. Yeah. Salamat, brother.